Hello mga boys! Ito po si Dyosa Pockoh, ang anak ng magsasabong. At narito ho ako para magbigay ng tips sa mga kalalakihan. Kung kayo ay maghahanap ng girlfriend, ang hanapin nyo yung parang manok. Pero, huwag yung parang tandang na manok. Dahil ang tandang na manok, mahilig makipag-away. Ang hanapin nyo ho, yung parang inahing manok. Dahil ang inahing manok, laging nakabantay sa inyong mga itlog. Mga boys, manok ho ako. Gusto niyo bang limliman ko ang inyong mga itlog? Ay siya, tawagan niyo lamang ako at lilimliman ko iyan. Ay siya, sige ho. At ako'y magpapatuka pa ng manok at may tupada pa mamaya. Bye!